Ayo, Kol.
Uy.
Kanang di pa bag-o lang mo nagbulagay sa imong asawa, Kol?
Aw, gani. Sakit pa gani sa dughan pero dawaton ang tanan.
Naunsa man pud ka, Kol man? Nga bag-o lang mo nagbulagay, naa na sad kay bag-ong asawa dira oh. Naunsa naman pud ka, oy?
Unsay labot nimo haw nga ako man ang ako man ang nangasawa, dili man ikaw. Unsay labot nimo?
Ay kay katong imong asawa sa una, gwapa pa man ka ito oy kaysa karon sa imong asawa karon.
Ay sus, gwapa lagi ito sa una akong asawa pero maot man pud kay batasan. Sa una mo na, pangit man pud kay batasan. Alangan, mao gani gibiyaan ako kay gipuli na ko ning maot pero gwapag batasan. Butan. Naunsa naman taon to?
Agoy, maot giday ko bo. Tarunga bo adi na mao gani atong gisiling bo ah. Naa na gid naa giday ka asawa sa una bo. Naa giday ka asawa sa una bo.
Unsa naman si Rosme? Ikaw na ingon ka.
Oh, karon dakpan.
Hindi, video video.
Dakpan na ka. Dakpan na.
Sila mo mao na akong istorya na yapan naman ni si Rosme. Eh.
Ate, nagawa sige tinuod sa baba niya.
Mo ba ang ikaw biya nagingon nga mao na akong isulti karon kay gisulti na nako na moingon na unsa naman ni si Rosme.
Oo.
Ay gid pag nga na Rosme.
Bala na dawaton kung tanan pero dili gid ko kaya dawaton nga maot kog dagway ba.
So, ah, so, sa Nuro, ano ang gwapa gikakayo?
Ah, naa giday kay asawa tong una bo.
Ano unsa naman ni si Rosme? Oy, na unsa?
Naa giday kay asawa dahil sa una bo.
Kung na ano unsa naman si Rosme?
Ani gawas na dili na mao tong video ha.
Ya, ayo ayo gud pag nga na Ros kay ayo oy, di, di ko na labi kay maglago.
Dili na mao tong video siling mga.
Unsa man ni si Rosme? <laughs> No.
Dili wala na mao tong gisabot.
Ah, mami na yun mo, ama na script karon na nanaon ko nimo, unsa ka?
Ah.
Ay, sus, ay na nag video. <laughs> Ay, si Kwan Rosme. Dito ba?
Bo, mali na himo ah, mali to imo ah. Ka karon aragay, dakpan na.
Ay, sus, unsa man?
Ayaw na si dinay-dinay bo ah, kay naa ka lagi asawa sa una ah.
Ay, unsa man ni si Rosme? Unsa yung asawa nga ikaw naman gani ang first love na ko gani nga. Sus, unsa naman ni si Rosme?
Anggay. <laughs> Maoron.
Ay, ko pa na Ros kabalo isa nga gigugma ko maayo sa iya unsa ni si Rosme?
Anggay. Anggay gilaway. <laughs>
Ya, pag ginang anak naon. Pag formal ba?
Anggay. <laughs>
Unsa man ni nga Rosme? Ay, sino ay na sig. Ah, mo ni gangisi na na agi na mo Ros do.
Ah. Ayaw ko baga naabo kay kadlawan tapod ka karon.
Ang kada. Unsa man ni?
Mm, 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 mm.
Sige na, wala na kuan ba kami ron unsa?
<laughs>
Wala pa, palungan na ba na video-video bang ni si Rosme na ko. Oy.